Kaya gusto kong magpasalamat sa mga nag-subscribe sa aking kaibigan, OliviaCanoyBalandangMixVlog. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe, personal pabor ko na lang ito. Paki-click ang link ng OliviaCanoyBalandangMixVlog sa description ng video kong ito para makasubscribe kayo. Asawa siya ng isang retired na sundalo na nakasama ko ng matagal na panahon dito sa Mindanao noong nasa active service pa kami.
Sponsor sila hangtod gyud mahuman.
Hello! Good evening!
Dili lang kay sa tuition lang. Apil pa ng tagaan pa mga sinina, inana.
Welcome back to my YouTube channel, OliviaCanoyBalandangMixVlog.
Ano siya bing muna nga. Ay, ubos gyud ninyo.
Wala tayong magawa ngayon.
Tulo na lang ako karon mga kuan.
Ito na naman, magbasa tayo ng mga comments, no?
Si Marvin, si Miming, si RR.
Update, no? Mag-update tayo sa mga comments.
Si RR dai mo si RR. Dai si RR dai murag mag-English na pag
Kasi may pa-contest tayo, no?
Pero wala pa.
May sumali, no?
Kay karon gani unsa July.
Na qualified din ng mga sasali. Kasi merong hindi qualified. Ano yung hindi qualified?
Ano ni?
Yung meron, no?
Ano? Karon mo lagi ni kanang pagtahan kay unsa man ni Tony nga padalahay ko og inang kay wa mi nakapadala ining bulana aw ining January wa mi kapadala.
Yung mo qualify dito, yung tamang-tama lang yung kung ano, resources, no? Walang sobra, walang sobra pero may kulang, no?
Tapos ang among dala mura gid na naa kuan bing sapatos nga gi kuan ni kuan sa iyang misis tapos kanang snack iabli na ni snack.
<laughs> Walang sobra pero may kulang. Yun lang ang makasali dito. Yung mga meron, wag na kayong sasali.
Mura na among dala.
Kundi tutulong na lang kayo or mag-sponsor na lang kayo.
Oy, kauna na na ninyo. Mura na imong dala, lami sila pagkatapos dala ni karon.
So, pahinaan natin ang TV kasi po masyadong malakas.
Tapos
Yun, pinahinaan ko na.
kanang panigi kuan sila Marvin tingala ko.
Manood tayo magbasa tayo ng mga comments dito. May bago tayo.
Tanaw biya ko tingala ko. Dili biya ni
So, shout out pala sa bagong subscribers. Si Janjan Cabañez, no? Kasamahan ko sa niya.
Sila sa iyang asawa.
No, marami-rami na ang
Kay asawa na siya dumating adlaw.
nag-subscribe sa niya, no? I-shout out ko pala sila i-shout out ko si Ricky Tinapay, Rosin Lisaka, Juan Unico, Pastora Imelda Sabakahan, then si Juna Tandugon, Daday Aninyon, Sino pa ba?
Pahang basta di Lord, dili gid ko
Daday Aninyon. Sino pa ba?
tinda-tinda o
Ang bago natin, si Janjan Cabañez and family. Jan, i-appeal dyan yung ang imong mga sakop sa balay dyan, no?
dili gid ko ana. Mayar-mayar.
May nakapasok na bago kagabi, murag ikaw man ang nagkuan ni nadugangan siya isa kasi gimonitor na ako ang subscribers, no? Kaganina nakulangan, no? Ang murag na nabawasan og isa. So may nag-unsubscribe. Ngano kaha? So wala na ko ang nasayod, no? Karon nibalik siya, nibalik ambot og siya baka gihapon. So salamat sa mga subscribers, no? Mga subscribers na hindi ko kakilala, mas marami ang hindi kakilala, no? <clears throat> 1,000 mahigit. Yung mga kakilala ko, apil na ang mga paryente, relatives ug uban pa, maglisod og abot og 100, no? Maglisod gyud, no? Mga amigo, mga friends, <clears throat> maglisod og abot og 100. So ang wala kaila sa ako or wala ko kaila sa ila, 1,000 gyud 300, no? Ang atong subscribers karon 1,373, no? Usahay mo ubos, usahay mo taas, no? Wala ko nasayod ana, di na ko control, no? Ngano nga mabawasan ang subscribers, no? Wala na ko nasayod. So bag-ong subscribers, utrohon ko si Janjan Cabañez, no? Salamat kaayo diyan, makatabang gid ka sa ako ang kuan diyan, charity diyan. Basig makaabot pa gali mi diha sa inyo diyan, no? Kung mo kuan na gyud ang akong YouTube, gusto nako nga sa mga laing lugar na ako'y bisag isa. So diha sa Sanghan, gusto ko na isa diha aron makanaan ha ko no. Ang atong charity katugyong pinakawala gyud, no? Nga kanang lubos gyud makapalit og bugas, no? Ya, ang mo na ang atong tabangan. Yan ang tutulungan natin, yung halos hindi makabili ng bigas, no? So hindi pa nako magawa yan ngayon, no? Pero may tatlo na ako, no? Sa gustong mag-sponsor, no, ang ating charity beneficiary number 1, si John Rimar Gomez, no? Gustong mag-aral. Tapos ang pangalawa, si Sheila May Ramirez. Ang pangatlo, si Rom Raisel Ulano, no? Mao na sila. Yan sila ang tatlo. So kung gusto ninyong tingnan sila, <clears throat> panoorin ninyo sa ano, panoorin ninyo sila sa tingnan natin para masigurado, no? Para matingnan din sa ating mga sponsor, no? Kaya hindi ako nawala ng pag-asa na may mag-sponsor talaga, no? Nagpray na ako niyan, no? Sana may mga i-touch ni Lord ang mga puso ng mga taong meron, no? Charity beneficiary makita sa part 47, no? 47 and 48. Yun ang primero kong punta, no? Tapos sa pangalawa kong punta, 118, 116, 115. So, pangalawa kong bisita sa aking charity beneficiary, nasa part 115. Kanina, 46 at 47, no, nung primero. Pangalawa kong punta, 115, 116, 118, no? Makita ninyo dyan sa part 115, 116, part 118. So, scan, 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 scan. Basta ma-click ninyo ang videos, makita na ninyo lahat, no? Kuan ko uli, no? Huwag niyong kalimutan ang videos para makita ninyo lahat, no? So, sa ngayon, tatlo lang muna ang charity natin. Kasi po, yan lang ang makaya ko ngayon, no? Kasi bibigyan natin yan ng pera o kung ano-ano, no? Sa pangangailangan nila. So, matagal-tagal na rin hindi na ako nakapunta doon, no? Ano na kaya nangyari? So, pero sumali yung isa sa mga ama, no? Sa mga charity beneficiary natin. Sumali sa pa-contest natin sa comments, no? Paramihan ng comments, no? So, sumali. So, ngayon parang nahuli na siya, no? Nangunguna pa rin si Ophelia. So, babasahin na natin ang kanilang mga comments para tingnan ko kung makakanta ako ngayon. Kasi yung part 152 na ginawa ko, na-delete ko talaga. Kasi parang nairita na ako sa copyright, no? Iritang-irita ako sa copyright. Bakit ganyan? So, 5 beses ko ina-upload yung ano, yung may kanta ako na "Thank you for the music."
Copyright pa rin. Bago ito, no? 3 hours ago lang, no? So, andito, oh, okay manang. Ing ana ko manang mao nga dili sunod akong paglantaw. Si Opilia, no? Pero, ikuan ko muna yung last na pagbasa ko. Si Opilia nagkaroon na siya ng 56 comments, no? From February 1 up to present, no? Si Yaya Abit dunay 33. Si Ruby dunay 15. Si Ruth dunay 10. Marvin dunay 6, Marisa dunay 1, si Janjan Cabañez, no, nag-comment siya, no, dunay siya 1. Jan, apil dyan sa comment dyan, no. Oh, kutob ra ba ta sa third, no? Kutob ra ta sa third dyan kay yun lang ang makaya natin ngayon, no. So, si Opilia pa rin ang nangunguna sa ating ano, 3 hours ago watching Midsalip, si Opilia pa ni, no? Wala gid sila magtan-aw sa kuan sa katong previous, no? Tuwa gid didto ang mga nindot. <laughs> Kapila na nako ni giingnan sila, no? Wala gid sila ni tan-aw dito sa scan gikan sa part 1 up to pataas, no? Si Mama hurot gid niya tan-aw ang 151, no? Part 1 to 151. So, ang sunod, si Opilia paghihapon, okay man ang ingana man ang nga dili sunod ang akong pagtan-aw. So, duha. Sunod, naanay mga ads man ang imong mga video. Oo, dugay na nanay ads. Pero don't skip ads ha. Agwantahan na lang ninyo tan-aw ng mga advertise kay mao gyud na ang kuan kinabuhi sa akong channel. Kung wala na sila, walay silbi ning akong pag-vlog, no? Kana sila ang naghatag og kinabuhi, no? Nagbigay buhay sa ano ko YouTube channel. So para sa mga subscribers nga ini-invite ko para sa sponsor, kung wala kayong may sponsor, kahit manood na lang kayo, malaking tulong yun, no? Para na kayong nagbigay ng pera sa akin, no? Through YouTube na, si YouTube na ang magbigay sa akin. So, kung wala kayong, hindi kayo magbigay ng ano, sa financial, sa moral na lang po, moral support, no? Salamat po sa moral support. Manood kahit isang video lang isang araw, malaking tulong na yon, no? So, yan sana ang hihingiin ko sa inyo, no? Nagmamakaawa ako na sana <clears throat> kahit sa panood lang, malaki ng tulong yun, no? Para na kayong nagbigay ng malaking pera sa akin. So, yun, mga sponsor, hindi lang sa pera ang pinag-usapan natin dito, kundi yung pagpanood ninyo, Tulong na yun, no? Tulong na yun, no? 1,373 subscribers. Kung manood kayo lahat, hindi na ako magsabi sa inyo na mag-sponsor kayo sa aking channel, no? Hindi na ako magsabing ng ganyan, no? Kasi po, yung si YouTube na ang magbigay sa akin. Tapos, don't skip ads kasi halos lahat ng mga videos ko may ads na talaga, no? So, agwantahan na lang ko ninyo tanaw, no? <clears throat> Tiisin na lang ninyo yung pagpanood ng mga ads, no? Kasi po, yun ang mga magbigay sa akin ng ano, pangtulong natin sa mga charity beneficiary natin. So, yun. So, nakatatlo na si Ophelia. Tapos, naana may mga ads man ang, oh, mao gani, nanay mga ads. So, tatlo ang kanyang ko ano. Tapos, watching Midsali pa rin, no? 4 hours ago. So, apat na. Watching Midsali pa rin, 4 hours ago. Lima na. So, si Ruth na pod, no? Si Ruth, Pastora Ruth ni, si Pastora Ruth, ako ang first cousin, no? Padayon ra, moabot ra na, ihatag ra na sa Ginoo. Si Pastora Ruth, naa na pod siya isa. So, <clears throat> siya paghihapon, no? God bless manang. Siya paghihapon si Pastora Ruth. Salamat Pastora Ruth. Unta, sundon ninyo ang akong gihatag nga guide sa inyo kung paunsa ninyo makita ang part 1. Part 1, part 2, part 3, no? Tuwa didto ang mga maayo nga tan-awon, no? Mga laag namo, no? Makita ninyo tong mga lugar nga wala naa dito sa laing nasod nga makita nato dinhi sa ato lang sa Pilipinas, no? Pastora Ruth, kay murag ikaw ra ba tong nagtan-aw sa TV? TV ang iyang itan-aw, no? So, pareha sa ako diri, nakoy TV. O nagsalida na diha ko. Di ko ganahan kaayo sa cellphone kay gamay siya, no? Sa TV ko nagtan-aw. Kung ang TV ninyo naka-connect siya sa wifi, mas gwapo, no? Mas gwapo siya kay dako siya, no? So, testingin ninyo og scan ang part 1 to part pataas, no? Naara mo nagtan-aw diri sa latest. Na, pulan mo diha, no? Kasi mga kanta-kanta, mga ano, pulan gid mo. So didto mo paubos, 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 paubos. Kay kung ano, kung maklik lagi ninyo ang videos, kung dili ninyo ginasunod, tan-awan ninyo ang 135 kung unsa ang paunsa ang pag-open sa ako ang YouTube channel, no? Kay Kung dili ninyo sundon to, gamay ra inyong makit-an gyud nga mga videos nako. Na niabot na gud kog 151, no? Ang 152 ako man tong gi-delete. So mag-upload na po ko karon, ako'y duha mai-upload. Apil na ni akong gi kuan karon. Mo 153 na siya. So padayon ta, no? God bless manang, nana nakalista na. Good day si Ruth pa rin, no? Oh, 11 hours. Good day.
Ug naa ba study now pay later kanang paeskwelahon ko karon pero magbayad ko sa study now pay later, nakatrabaho, trabaho na pod.
Oh, good day. Si Ruth pa rin, no? Tatlo, tatlo na ang nadugang sa iyang 10.
Pero kung wa makatrabaho, di na pud siya
So, si Ruth pa rin, God bless you more.
So inana, study now pay later, basin na lang.
So, apat na. Habol si Ruth.
So wala ta kahibalo og unsay kuan sa mga subscribers.
Habol. Ah, na si Ruby, napunan.
Pila mga subscribers nga kato nagapanan-aw man ang charity na charity vlog.
Maayong adlaw, ate. So, naa si Ruby, napunan na pong iyang 15, no? 15 man tong iya sa una.
Kalingap.
Kuya ya abit na pod, nagpray sa imong sponsor day nga daghan unta.
Oh, kana siya. Mo na akong gi kuan kuan sa Kalingap. Ay sa Kalingap karon.
So, Yaya Abit.
Ako kay bago pa ko nagsugod.
Okay.
<laughs> Nagsugod jud ko September.
Ah, si Tadina, si Janjan. Ana ako naman nalista si Janjan.
So naa ta karon na January pa. So nakigikuan ta sa March man to ana.
Abi na ba si Janjan? Ah, na Janjan. Ah, si Janjan. Si Lunglong, no, Tadina.
So sobra man gyud ta sa mga kuan. Nana din ayaw gyud kuan na nga di mo
Nasa isa. So, padayon ti.
si Inday Inday kay babae kaya niya kay naa may uyab.
Watching in Mahayag 3 days ago. So, Yaya Abit.
So sige lang. Unsaon man gyud na naa man ay uyab.
Yaya Abit. Yaya Abit paghihapon.
Ana lang inana lang paningkamutan niya nga human gyud siya.
Hello day, God bless. Ya, i-scan ninyo ya. Tanawan ninyo tong Mirror of the World, no?
Ang
Dito nyo makita ang daghan kayong makita ninyo dito nga naa sa laing nasod, no?
kay dili balay og
Dito na manamo nakitaan sa Bohol. Katong bang naay kuan gali Bohollywood.
Si Inday
Ang ngalan di ay sa tourist spot, Mirror of the World, no? Kay makita nimo ang mga salamin siya sa tibuok kalibutan. So dito nimo makita tong Statue of Liberty, San Francisco Bridge, basta daghan, daghan gyud, no?
Nya ko ingon
So
Pwede ra istorya ng tag-iya ana.
watching in Mahayag, hello day, God bless.
Di lang gud balay kay dito lang og naay kuan. Balay sa Butan nana ra gud.
Tutlo kang yaya. Ah, wala na. Tama, mao na lang to, no?
Kadto.
Ah, si Janjan. Na si Janjan, mao na ni. Naay isa si Janjan. May pakontesta sa comments.
Sa
So i-try na ko nga magkanta ko isa ka kanta karon kung kuan ba, no?
Makabalik ni makadala
So Atong i-update, no? Si Ophelia, as of this day, doon na siya 56 plus 5, 61. Maapsan pa bagha ni si Ophelia. Tapos si Yaya Abit, pangalawa, pangsikan si Yaya, 33 plus 3, 36. 36 si Yaya. Tapos si Rubik, 16. Tapos si Ruth, Pastora Ruth, 14. So habol ng habol pa si Ruth. Habol, habol pa. Tapos si Marvin, 6 pa rin. Marisa, 1. Janjan, 1. Si Talina Official, 1. So ana no, ang update natin ngayon. Para po sa hindi maka-open sa description box sa aking videos, ito po, binidyo ko na lang po ang aking residence address, office address, GCash number, and then the debit card. So, kung may gustong mag-support sa ating mga estudyante, sa ating charity, ito po ang complete address ko at saka yung GCash number at debit card. Salamat po. Kanta ta no og Christian song. There'll be peace in the valley for me, no? Si Lord naa siya giandam para kanato puhon kung makabalik siya, no? So mo ni ang kanindot sa kanta, no? Atong awiton. Well, I'm tired and so weary, but I must go along till the Lord comes and calls me away. Well, the morning is bright and the Lamb is the light, and the night is as fair as the day. There'll be peace in the valley for me when unrighteousness passes away. There'll be no sadness, no sorrow, no trouble I'll see. There'll be Peace in the valley for me. There the flowers will be blooming, and the grass will be green, and the skies will be clear and serene. Well, the sun never beams in this valley of dreams, and no clouds there will ever be seen. There'll be peace in the valley someday. There'll be peace in the valley for me. No more sadness, no sorrow, no trouble I'll see. There'll be peace in the valley for me. Well, the bird will be gentle, and the wolf will be thin, and the lion shall lay down by the lamb. Well, the beast from the wild shall be led by the child. I'll be changed, changed from this creature that I am. There'll be peace in the valley someday. There'll be peace in the valley for me. There'll be no sadness, no sorrow, no trouble I'll see. There'll be peace in the valley for me. No more sadness, no sorrow, no trouble I'll See there'll be peace in the valley for me.